Hello, mga palangga! Ito na naman ang iyong Mami Caridad from Negros at welcome sa aking mini vlog. Halina't samahan niyo ako sa aking mga munting kwento dito sa aming tahanan. Ito na naman nga ako, mga palangga, at napagdiskitahan ko namang laruin itong hula hoop ng bunso ko na si Jinjin. Pang-exercise talaga ang hula hoop na ito, mga palangga, at ginagamit din ito ng mga nagyo-yoga. Ang maganda dito, mga palangga, at detachable rin ang mga rings nito para mas madali lang itago kapag hindi ginagamit. Ito ay may foam material para ma-reduce ang damage ng ating mga muscle. Alam nyo ba, mga palangga, na kapag naghuhula hoop kayo ng 30 minutes kada araw ay parang tumakbo na kayo ng isang oras? At equivalent din ang 30 minutes ng hula hoop sa 40 minutes swimming. Kaya magandang exercise talaga ito at pwede pa gawin kahit kailan at kahit saan mo gusto. Kung gusto nyo rin ito, lagay ko lang yung link sa comment section. Dito nga, mga palangga, at nilalaro ko ang apo ko.
Kari, letter? Ba, very good job po. Kari, letter?
L.
L. Very good. Letter?
B.
B. Baba. Ka very good.
Yung apo ko nga na ito, mga palangga, ay 3 years old na at na-diagnose siya na may delayed speech. Hindi nga siya gaya ng ibang 3 years old na magaling magsalita. Kaya nga bawat simpleng milestone niya ay naa-appreciate namin. Yung simpleng pagsabi niya na mama, dada, mami o daddy ay kinatutuwa talaga ng aming puso. Yung mga apo ko nga ang nagpapaalala sa amin na maging masaya at makontento kahit sa simpleng bagay. Ngayon ay nag-school na siya at marami na ring improvement. Alam ko, mga palangga, naramdam nyo rin na iba ang saya na nabibigay ng mga apo at anak natin kahit sobrang kukulit nila minsan. Nung hapon naman, mga palangga, ay naisipan ko i-transfer ng mga bagong tubo na halaman kasi masyado na silang nagsiksikan dito. Yung tinamnan ko, mga palangga, ay yung sirang rice cooker namin. Recycle na naman, mga palangga, para mapakinabangan pa at sayang naman kung itatapon lang. Diyan ko nga nilagay ang mga bago kong tanim at diniligan ko na rin. Dito naman ako sa likod ng bahay, sa may labahan namin, nag-ayos, mga palangga. Tinanggal ko lang yung mga nakaharang at inayos ang steel na sampayan namin. Yung sampayan na yan, mga palangga, at matagal na yan sa amin. Pinagawa nga namin yan para mas madaling magsampay. Ihahangir mo lang yung damit at isabit mo dyan at madali nang matuyo. Space saver pa, mga palangga, kaysa tipikal na sampayan talaga. At mas gusto ko ito dahil malilipat-lipat mo siya ng pwesto. Yan lang naman ang ganap namin ngayong araw, mga palangga. Hanggang dito na lang. Huwag kalimutang i-like at i-share ang ating video. Huwag natin kalimutan na pahalagahan ang ating pamilya dahil biyaya sila sa atin ng Poong Maykapal. Sa susunod ulit, mga palangga, at iyon lang, salamat!